Mga kapatid, napakainit na tanghali. So may lakad kami ngayon ni Admin Litbits TV. Ayan. Ang ating admin ng Team Idol. Gusto daw kumain ng buko. Yan.
Ayan o, may dala kaming ice water.
Kumpleto. Ayan.
Ayan. Ice at saka tubig.
Yan.
Siyempre. May asukal na dala.
Yan. Pampatanggal ng diabetic. Ayan, shout out tayo Shirley. Nay Christy Singh, Miguel Love shout out. Mami Nati, Mami Tis, Miguel Love shout out po. Ayan. Buong Team Idol, Miguel Love shout out sa inyong lahat. Idol Exploring World, shout out kapatid.
Si Angelita, ayan, mag-iikot na ako dito sa kanilang kabukiran.
<laughs>
Maninilot na tayo. Dali. Si Atay Shirley, soon daw pupunta dito. Okay. Punta ka dito, Tay Shirley. At saka na Chris Chiching.
So, Idol Irene, Idol Matchke, alam ko hindi nyo nagawa itong gagawin namin ngayon. Di ba? Hindi kayo nagbanding dun sa Nyugan. Ay, kailan naghamon ng banding ito si admin sa Nyugan, kaya go. So, pakita ko sa inyo yung hindi naman maputik yung pupunta namin. Pasok naman dito yun.
Daanan namin, okay. Motor, ayun.
Yung single o kaya may sidecar. Pero medyo mainit na rin kasi mag alas 12 na ng tanghali.
Uy, ito lang ba dadaan tayo dito?
Oo.
Alas 12 na.
Ayan. Sana hindi umulan. Ganda lang may mga puno ng nyug mga kapatid kasi hindi masyadong mainit. Ayan. So mauna ka admin. Ayan. Parang taga rito talaga na tunay si Admin Little TV. Handang-handa, tingnan nyo. O, ayan o. Kompleto, di ba? May yelo, may tubig, may asukal. May biskwit pa yan, panghalo doon sa buko. Ayan. Kulang lang yung gatas. Kaya lang, iwag na. Huwag na yung gatas. Hoy, baka sumubra si Arbal. Mega love shoutout po.
Minutes later.
Na kami sa area ng ating kakainan ng buko. Parang nainitan niya si admin. Oo. Dito, papasyal kita dito sa kanya lang ano.
Ayan, dito kami sa kubo-kubo ng kanyang ng tiyuhin.
Tapos may manok pa.
Ayan. Huwag mo ipakita na ipapaano, kakatayin siya.
May manok pa na ano, sasabawan.
<laughs> Ayan, may manok.
Oh, tapos magbubuko pa. Ayan oh. Pakita mo manok. Ayan oh. Wow. Ang taba. Oo, parang uwak.
<laughs>
Okay. So, Ano pang gagawin dyan? Di, siyempre, habang hinihintay natin yan, kain muna tayo ng buko.
Sasabawan na. Magbubuko tayo.
Ayan, buko muna tayo.
Asan ang buko?
Kasi, nagdala naman kami ng yelo kasi ang buko ngayon medyo mainit na. So, lalagyan natin yung buko ng ice para hindi mainit. Kasi mahirap na pag mainit ang buko na kinain natin. Lalo na't hindi sanay, lalo ito. Medyo hindi pa nasasanay siya sa buko. Di bale sa akin kasi hindi ko paborito yan. Nakakaapat ako niyan, 5. So abangan nyo, kukuha muna kami ng buko.
Hindi talaga paborito.
Yan mga kapatid. Tinitikman niya kung tama ba yung panlasa ng buko na naibigay ko sa kanya or hindi.
Fresh. Manamis-namis ang sabaw.
Kasing tamis ni.
Alba. Ayan o. May aso dito, nakabantay yung aso. Dito.
Tuning!
Sarap ng sabaw, guys.
Ah!
Ikat-kat mo nga yung ano, laman niya. Kasi maliit ang butas ng ano.
Ito malaki ang butas. O, diba?
Lagay mo lang dyan. Eh.
Okay. Akin na. Ayan yan eh. Oh. Kaya lang medyo matigas siya.
Hindi siya masyado, pero okay pa rin siya.
Pero yung ano mo, sugar mo,
Mayroon kaming dalang sugar, guys, para medyo may
may kagat.
ano siya.
Ay, sorry.
Bigyan mo sa aso. Oh, may sugar kaming dala.
Konti lang. Tama na yun. Hindi, huwag mo na itali.
Para medyo may lasa. Ayan. Sarap nito, guys. Buko fresh.
Wow. Grabe. Iba talaga.
Ano?
Ito yung tunay. Ayan o. Kinabkab na niya sa loob kanina. <laughs> Kaya nagkaganyan. Kaya pera mo ng kutsara.
Lagyan mo na, ano?
Lipat mo dito yan. Baba mo na yan.
Doon. Kain tayo guys! Team Idol, may love shoutout. Ayan, nagbubuko na kami ni Admin Arbal. Night Christy Ching! Tay Shirley, punta kayo dito. Mawiwili kayo sa buko. Ang sarap ng mga ano nila. Medyo manamis-namis ang sabaw. Kasi lalagyan din <laughs> namin ng asukal konti.
Manamis-tamis talaga kasi yan oh.
<laughs> Lagyan namin ng asukal konti lang nun.
Kasi para medyo may kagat. Pero yung sabaw,
Ang sabaw, natural lang siya. Walang halo.
hindi ko nilagyan ng sukal. Wow.
Nalamig. Lamig na.
Malamig na. Oo.
Alam, saan ako magligo?
Diyan. Di ba? Uy.
Wow.
Pagkalami, oy. Masarap.
Ang sarap ng buko. Pera buyag. Pera usog.
Meron pa siyang panghimagas na puso.
Puso. <laughs>
<laughs> Sige lang. Kumain ka na dyan. Meron pa ako isa sa akin na nandun. Kalahati.
Saan?
Ayan, may tubig na ano. Iba talaga yung buko na kapipitas pa lang mga kapatid. Kasi sobrang
Malinamnam.
malinamnam siya. Tsaka yung lasa niya talaga, as in talagang fresh na fresh talaga. Kasi siyempre kapipitas lang niya, malasang malasa. Diba? Ubusin muna natin yung sabaw para hindi masayang bago tayo bago kainin yung laman.
Ubos ko, oh.
Nabusog ako guys. Pero gusto ko pa kumain. <laughs>
Sobrang niya kumain.
Gusto ko pang kumain. Buyag lang.
Ito yung tamang-tama sa yung buko. Ito yung pinakagusto ko ganito sa kalambot. Oh. Wow! Grabe.
Sarap.
Naman.
Sarap.
Mamaya pa ulit. Meron pa kaming yelo. Ayan.
<laughs> May dala kaming sugar.
<laughs> May yelo pa kami. Kapatid, tapos na tayo nag-lunch. Hindi namin ipakita kanina pagkain namin kasi <laughs> sa sobrang sarap ng manok na tinula. Ayan, nag-take out pa ako. Ayan, oh. Si Admin Litits TV hindi na naalala yung video namin. Na kumakain pala kami. Eh bakit wala tayong video?
Napasarap eh. Napasarap ng kain.
Ayan, so may take out.
<laughs> Nakalimutan mag-video.
May Sharon kami na manok. Ayan, luto na ito. So ayan, thank you so much. So uwi na rin kami kasi maya-maya mga 3 PM punta kami ng dagat. Ayan, sasama kami doon sa paglambat nila.
Manguha tayo ng isda.
Ayan, gustong-gustong sumama doon sa laot kaya susubukan natin.
Maglalambat kami, maglalambat.
So ayan, thank you so much sa inyong patuloy na suporta. Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kita kasi tayo sa susunod kong mga upload. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Bye bye. God bless all.
Bye!
Thank you so much. Ayun, oh.